Wow, dami. <laughs> Napakagaling. Dami isda.
Kahapon nga pala ay pumalaot kami ng aking buyok dahil wala nga kaming pang-ulam. Mag-aangat kasi kami ngayon ng skylab mga mare at ilang araw na nga namin itong hindi napupuntahan. Naku, sana naman ay marami kaming huli ngayon. At habang kami nga ay namamangka ay bigla na lamang tumigil ang aking buyok at pumitas nga ng mga bulaklak. Diyos ko day, binigyan ako ng bulaklak ng patay. Dahil patay na patay nga raw siya sa akin. Napakaganda nga ng aming pagpalaot ngayon dahil hindi pa nga sobrang init at natatakloban nga ng mga ulap ang araw.
Pagkarating
Pagkarating nga namin sa aming skylab ay nagulat kami at nadismaya dahil sira-sira na nga ito. Sabi nga ng aking buyok ay nadaanan nga daw ito ng mga water lily kaya nagkaganyan. Bilib na bilib nga ako dito sa aking buyok dahil kahit sira-sira nga ang aming skylab ay nagawa pa ngang sumayaw. Diyos ko day. Nagdasal pa nga ang aking buyok bago lumusong sa tubig dahil napakaaga pa nga ng mga time na yan at napakalamig ng tubig.
Ay!
Bukod nga sa sira-sira na nga ang aming skylab ay napakarami pang water lily na pumasok sa ilalim ng lambat nito. Kaya naman agad na nga itong pinagtatanggal ng aking buyok para makalos na nga namin ito. Ramdam na ramdam ko nga ang pagod ng aking buyok sa pagtatanggal ng water lily at sabi ko nga ay kung marunong lamang akong lumangoy ay tinulungan ko na nga siya. Pero dahil nga malakas ang katawan ng aking buyok ay madali na lamang nga niya itong natanggal. Itong mga water lily nga na ito ay nanggagaling pa nga sa kabilang barangay at problema talaga namin ito tuwing ganitong panahon ng tag-amihan.
Sinimulan
Sinimulan na nga ng buyok ko ang pagkakalos at nagbabaka sakali pa nga kami na marami itong huli sa loob ng aming skylab. Laking gulat nga namin ng aking buyok dahil marami itong huli sa loob. Ilang araw na rin kasi namin itong hindi napupuntahan at naipon nga ang mga isda sa loob. Napakaswerte nga namin ngayong araw at sigurado na nga ang pambaon ng mga bata. Malaking bagay din talaga itong aming skylab sa aming pang-araw-araw na buhay mga mare. Kaso nga lang ang problema nga ay kapag maraming water lily ay hindi talaga namin ito masalok.
Wow, dami. Mm. No, dami isda.
Dahil nga.
<laughs> Napakagaling.
At dahil nga, ay ayungin pa.
May ayungin ba?
Sobra nga ang tuwa namin ng aking buyok dahil marami nga kaming huli. Maganda rin talaga yung hindi mo araw-araw nasasalok ang skylab dahil naiipunan nga ito ng mga isda sa loob. At haya na nga mga mare at habang kami nga ay namamangka papunta sa regaton ay naubusan nga kami ng gasolina.
At kaya na, wala kaming gasolina. <laughs> Diyos ko, day!
<laughs> For the sagwan, ang person. Layo-layo pa na aming lagwan ni Nayon pa ang pretil ah.
Magkakamatay na ang aming isda.
Mabuti na lang talaga at nakasalubong nga namin ang regaton dito sa aming nayon na si Kuya Alex. Kaya itinakal na nga namin sa kanya ang aming mga huli. Ma-share ko nga lang pala sa inyo mga mare, nung bagong kasal pa lamang kami ng aking buyok ay napakaigi talaga ng aming buhay dito.
Two.
Napakaraming ang nahuhuling isda noon at talaga namang tag-igi ang buhay. Ibang-iba na nga ang panahon ngayon mga mare at talaga namang daing ang mga tao sa hirap ng dagat.
At
Habang nagpapakilo nga kami ng isda ay nagtira na nga ang aking buyok ng tilapia dahil paborito nga ito ni Megan.
kapag
Pag kasi pritong tilapia ang aming ulam ay napapadami nga ang kain ng mga bata.
ilang
Piraso nga lang ang naibukod ng aking buyok dahil hindi nga kami nasasarapan kapag ka hindi bagong huli dahil sanay nga kami dito sa sariwang isda. Pagka kasi sariwang isda mga mare ay napakalinamnam nga ng aming lasa. Apurahan pa nga si Kuya Alex at baka maiwan nga daw siya ng sakadora kaya naman pinabali na nga lang niya kami.
pag
Kauwi naman namin ng aking buyok ay ipiprito ko na nga ang mga tilapia para makapag-almusal na rin. Bago nga kami pumalaot ay nakakain na at nakapasok na sa school si Megan at si Ate Cassie kaya kaming dalawang magbuyok na lamang ang kakain.
bin at
Kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.